Magandang morning sa inyo lahat, guys. Hello, good day, good day, good day. Good day. Dito tayo sa ating garden. Tayo is maglilinis, di ba? It's a good day. Mag-clean up. Clean up kasi guys kasi meron na akong ating seedlings. Nagpuno na kasi ako guys ng aking seedlings. Kailangan nang linisin ang ating uh, pagtataniman. Ayan. Inuna ko muna yung mga nasa, inuna ko muna yung aking kulambo kanina kasi kung dito kulambuan, maraming ibon. Ay, dito naman tayo sa baba. Ang mga kamatis na pinag-anuhan ko kanina. Ayan, tinatanggal ko na yung kanyang mga trellis. Yung mga tali na magagamit ko pa. Ito ko lang yun. Recycle, reuse tayo. Sayang yun. Ibibitin ko lang ito dito sa aking mga yan, para magamit ko next time. Yung ating kamatis na kuan. Mga kamatis kasi guys, matam-, mat-, mataas ito, hindi ito yung dwarf. Hmm. Hindi ito yung dwarf na kamatis. Hmm. Ayan, samahan niyo ako guys maglinis. <laughs> Samahan, hindi naman kayo magsasama sa akin, manood lang kayo. Diba? Ako maglinis. Kahit mga ganitong kamatis kasi ito guys. Ito, kasi ayan. Ito kasi yung pinagtaniman. Ano ko lang yung mga tali. Yung kaya pang gamitin for the next ano. Iyan ko lang ang mga trellis niya. Yung mga, yung mga stakes na ano ito ba? Itong mga stakes ko guys, itong mga angle bar ito eh. Yung galing sa work namin, yung mga off cuts. Inuuwi ko ng bahay yan kasi ginagamit ko sa aking garden. Yan, hindi yan mababalik. <laughs> Hanggat hindi talaga kusang baliin. Kasi ano yan, angle bar. Galing po yan sa, sa work namin. Kahit anong off-cuts doon na magagamit ko sa aking garden, dinadala ko. Kasi bibili ka. Oh, di ba? Wala bibili. Mindset ba? Mindset. <laughs> Sabi nga nila. Mindset! Oh.
Ayun lang natin ang itong mga stakes na ganito, ganito, ayan. Pinikit ko ito. Ayan lang for the next ano. Kasi magagamit natin yun eh. Diba? Malinis. Ayan. Ito, isang ito. Ibubuhol ko lang sa dulo para sa susunod. Ah, hindi ko mabuhol ito kasi gunting ako. Ayan, gunting natin yan. Para magagamit sa susunod na pagtanim. Ang ating tali, uh, bitin lang natin dito sa ating linis. Ganito ang itong ang kamatis ay ano. Tapos itong ating steaks. Steaks ito eh. Ayan. Ito ang steaks niya. Dito sa pag-watch sa ating mga videos, no? Thank you. Maraming maraming salamat ha. Team G six, thank you so much. Inyong tulong. Sa support ng mga ano ko, ko uh, YouTubers dyan, ating mga content creators. Sa support ninyo, yan. Kaya lumalaki, lumalaki ng lumalaki. Lumalaki ang <laughs> lumalaki, lumalaki talaga naman. Yung mga plastic na ito guys, ginagamit ko ito sa pag-wrap, pag uh, ano ng aking kamatis. Kaya nilagay ko lang ito dyan. Kasi, siyempre, ayan, tanggalan dito sa kabila. Dalawang, dalawang row na natanggalan ko. Meron pa doon sa kabila. Ngayon, wala akong gagamit ng dyan. Hindi naman po ano. Uh, Ayan, na-clean up na po natin guys ang aking garden. Meron akong wheelbarrow dito. Umulan kagabi, ang lakas. Kaya ayan. So, na-clean up na ang ating garden. Ito yung aking mga paso na yan. Tataniman ko yan eh. Diyan lang nakalagay yung aking talong last time. Ayan, marami siyang silver beet o mga naiwan. Silver beet po yan eh. Ayan. May mga tanim pa ako oh. Mga silver beet po kasi guys. Yan last year po yan. Nalinis na. Ready for ano na yan guys. Ready na tayo sa pa ating pagga-garden. Natira sa aking garden last year kasi nag-winter nga, di ba? Meron ako dito wheelbarrow. <laughs> Meron akong ladder kasi syempre hindi natin maabot. Natira ang aking celery. Ang celery pala, laban-laban siya sa malamig. Laban-laban siya sa malamig. Ayan ang natira sa aking mga tanim guys. Oh, ang celery. Healthy talaga sila. Oh, very, very healthy. Very green. Kaya tinalian ko lang. Tapos tinusok ko yung aking mga uh, ano, sibuyas dahon doon. Ayun, ano na. <laughs> Buhay na sila. Ating sibuyas dahon. Nilinis ko ito maghapon, kahapon. Kahit umuulan ng konti. Pero kailangan eh. Kasi yung seedlings ko, mabuhay na sila. Kailangan ng itanim. Dito naman yung aking gabi, ang taro. Ayan. Buhay sila. Ayan, oh. Yan ang aking gabi. Ah, buhay ito. Hmm, diba? Ayan. Tapos dito, may natira pa akong carrot. Ito is carrot, guys. Oh, ayan ang asang carrot pa na natira. Ayan, oh. <laughs> Yan ko lang, hindi ko pa naman kailangan. Yan ang ating gabi.
So, establish natin uli ang aking garden. Ito ang aking na ano kahapon. Ito ilalagay ko ito sa wheelbarrow at dalhin ko ito sa labas. Ayan na po ang aking garden. Munting garden sa backyard. Ayan. Thank you guys for watching.